Isipin mo to, naglalakad ka sa bahay, walang sapin sa paa, at kampanteng-kampante ka. Baka may inaayos ka sa garahe, naglilinis o nag-ayos ng mga gamit. Bigla may tumusok sa paa mo, napahinto ka at napasigaw sa sakit. Pagtingin mo, ayun, isang kalawangin na pako galing sa isang kahoy. Hindi mo inaasahan, pero nandiyan na. Aray ko po! Mukhang maliit na sugat lang, pero delikado ang matapakan ng kalawangin na pako. Ang sakit ay hindi biro, kahit maliit na butas lang yan, may tinatagong panganib na kailangan ng agarang atensyon. Hindi dapat ipagwalang bahala. Di lang sakit ng tusok ang problema sa pako, kundi ang posibleng impeksyon at ang isang malalang sakit na tinatawag na tetanus. Ang tetanus ay seryosong kondisyon. Yung pako mismo, hindi yun ang problema. Ang kalawang at dumi ang nagdadala ng panganib. Kadalasan, may dala itong dumi, alikabok, at mikrobyo na pwedeng magdulot ng impeksyon. Ang mga mikrobyo ay maaring magdulot ng seryosong sakit. Tandaan, kahit maliit na sugat dapat alagaan. Linisin agad at lagyan ng gamot. Huwag balewalain ang sugat, lalo na kung galing sa kalawangin na pako. Magpatingin agad sa doktor para makasiguro. Bakit nga ba delikado ang kalawangin na pako? Ang mga pako na matagal nang nakababad sa labas ay nagiging pugad ng iba't ibang uri ng mikrobyo at bakterya. Yung kalawang mismo, hindi yon ang pangunahing kontrabida, pero madalas tanda yun na matagal nang nababad sa labas ang pako. Ang kalawang ay nagsisilbing indikasyon na ang pako ay maaring kontaminado na ng mga mikrobyo. Kaya naman tambayan ito ng mga bakterya. Ang mga bakterya na ito ay maaring magdulot ng iba't ibang uri ng impeksyon kapag pumasok sa katawan. Yang mga bakterya na yan, papasok sa katawan mo sa sugat at magdudulot ng impeksyon. Ang impeksyon ay maaring magdulot ng pamamaga, pamumula, at pananakit sa apektadong bahagi ng katawan. Isa sa pinakadelikadong sakit na dala ng kalawangin na pako ay ang tetanus. Ang tetanus ay isang seryosong kondisyon na nangangailangan ng agarang medikal na atensyon. Ang tetanus ay isang malalang impeksyon na umaatake sa nervous system. Kapag hindi naagapan, maaari itong magdulot ng matinding komplikasyon at maging sanhi ng kamatayan. Dala ito ng isang bakterya na tinatawag na Clostridium tetani, na karaniwang makikita sa lupa, alikabok, at dumi ng hayop. Ang bakterya na ito ay naglalabas ng lason na tinatawag na tetanospasmin. Kapag pumasok ang bakterya sa sugat, naglalabas ito ng lason na nagiging sanhi ng matinding paninigas ng kalamnan, kadalasan nagsisimula sa panga at liig. Ang mga sintomas ay maaring lumala at kumalat sa iba pang bahagi ng katawan. Malala ang tetanus, kaya kailangan ng agarang atensyon. Ang tamang paggamot at bakuna ay mahalaga upang maiwasan ang mga komplikasyon at mapanatili ang kalusugan.
Delikado ang tetanus kaya mahalagang malaman ang mga sintomas nito. Ang mga unang sintomas ay paninigas ng kalamnan, lalo na sa panga, liig, at tiyan. Mahihirapang lumunok, sasakit ang ulo, magkakaroon ng lagnat, at pagpapawis. Habang lumalala ang impeksyon, titindi ang paninigas ng kalamnan, at pwede pang mabali ang buto. Pwedeng ikamatay ang tetanus kung hindi maagapan. Kapag nakaranas ng kahit anong sintomas ng tetanus, pagkatapos masugatan, kahit maliit lang, pumunta agad sa doktor. Matapos matapakan ng kalawangin na pako, linisin agad ang sugat, gamit ang sabon at tubig. Lagyan ng antiseptic at takpan ng malinis na benda. Pero tandaan, yan pa lang ang unang hakbang. Kailangan pa rin magpatingin agad sa doktor. Masusuri nila ang sugat, bibigyan ka ng tetanus booster shot kung kailangan at magrereseta ng antibiotics para maiwasan ang impeksyon. Napakahalaga ng maagap na paggamot para maiwasan ang posibleng malalang epekto ng tetanus. Mas mabuti ang nag-iingat. Ang pag-iingat ay isang mahalagang hakbang upang maiwasan ang mga aksidente. Kapag gumagamit ng mga kagamitan o nasa lugar na may kalawangin na pako, magsuot ng sapatos o bota. Ang tamang kasuotan ay makakatulong upang maprotektahan ang iyong mga paa mula sa mga matutulis na bagay. Maging maingat sa paligid, lalo na sa mga lugar na may konstruksyon o lumang gusali. Ang mga lugar na ito ay madalas na may mga kalawangin na pako at iba pang mga panganib. Siguraduhin updated ang tetanus vaccination. Ang tetanus ay isang seryosong sakit na maaring makuha mula sa kalawangin na pako. Dapat magpa-booster shot ang mga matatanda kada 10 taon upang mapanatili ang proteksyon laban sa tetanus, o mas maaga kung nagkaroon ng malalim o maduming sugat. Ang mabilis na aksyon ay mahalaga upang maiwasan ang impeksyon. Sa pag-iingat, mababawasan ang panganib na matapakan ng kalawangin na pako at ang posibleng malalang epekto nito. Ang pagiging maingat ay isang simpleng paraan upang mapanatili ang kaligtasan. Tandaan, konting ingat lang, malayo na ang mararating para sa kaligtasan at kalusugan mo at ng iyong pamilya. Ang kaligtasan ay nagsisimula sa maliit na mga hakbang na ginagawa natin araw-araw.